Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay isa nga ito sa pinaka nakaka-exciting at talaga namang nakakakilig na episode dahil for the first time ay walang kasama papunta doon si Kuya Jomar. Ito ay dahil nung araw na yon ay naganap ang kanilang first date ng silang dalawa lang. Grabe nga ang kilig ni Kuya Jomar sapagkat talagang four months pa bago niya napa-oo si Ate Carla na sumama sa kanya sa date. Kaya naman talagang sinulit niya ito at sinundo niya din si Ate Carla nang mag-isa lang siya.
Kung pansin niyo po, oo, wala akong mga kasama. Buti naman wala yung mga, mga asungot. Pambihira. Pag napunta kami dito, sobrang kukulit, sobrang iingay. Whew! Ay, buhay! Sarap pag mag-isa lang. Sarap ng hangin pati ay. Ganitong panahon, sobrang sarap. Tapos si Carla ang kasama. Apakaganda. Ah. Ah. Carla! Dito na ako! Ayun, lapit na ako. Pambira, mas okay pa lang mag-isa eh. Walang masyadong ano, walang pressure. Buti na lang, hindi ko sila kasama. Kaso, paano yun pag kinakabahan na? Pambira, kinakabahan pati ako ay. Wala man lang mag-ano sa akin. Pambira, lakasan na lang to ng loob. Sana po. Sana po okay naman. <laughs> Saan si Carla? Hello po! Uy! Kumusta? Bless. <laughs> Bakit?
Hello po.
Kumusta?
Ay, mayo po sinda mama.
Di ko man tinatanong eh.
Ay.
Mukhang pinaghanda mo talaga yung date natin ah.
Kaya di naman po ah.
Ayos ba?
Nakabibi nga po kayo.
Ha?
Opo.
Minsan lang kasi ako mag-ano eh. Mag-polo shirt. Nagpaalam ka ba kila mama mo? Anong paalam mo?
Lalabas po tayo.
Pumayag?
Opo.
Ibig sabihin nun, natiwala na siya sa akin, sila mama papa mo, no?
Siguro.
Okay.
Basta daw po umuwi ako ng maaga bago po dumilim.
Ah, o paano ba yan? Tara na. Para masulit natin yung oras. Ha?
Oh, ano ba to? Parang jowa challenge ba to?
Oh.
Jowa challenge. Alam mo yung jowa challenge? For a day?
Ay, hindi po.
Di mo alam? Pero alam mo yung jowa?
Opo.
Oh. Para yun, yun na yun. Gusto mo ba yung jowa challenge for a day?
Ayoko po.
Bakit man?
Hindi naman tayo magjowa.
Kaya nga jowa challenge eh. Jowa challenge, di ibig sabihin magjowa tayo. I mean,
Kitang-kita nga ang mga saya sa labi ni Ate Carla. Ito ay dahil talagang first time nga itong mararanasan nilang dalawa ni Kuya Jomar. Lalong-lalo naman si Kuya Jomar na gandang-ganda pa rin kay Ate Carla. At nung nandun na nga sila sa restaurant ay talagang nakakakilig ang dalawa dahil napaka-cute nilang dalawa mag-usap. Napakadaming bagay nga ang talagang pinag-usapan nilang dalawa. At kitang-kita na nag-e-enjoy sila at masaya sila dahil panibagong bonding na naman nila ito.
isang araw lang din naman. Sabagay, kahit di na challenge, kahit di na jowa challenge, pwede naman nating ano eh, totohanan na lang dun kasi. Ano kaya kung ano, totohanan na lang natin.
Wait lang po, balik na lang po kaya ako.
Isa, ito naman, nagbibiro lang naman ako. Sige na. Tuloy na. Bibiro lang ako, nagjo-joke lang. Ito naman, di na mabiro. Simula pa lang, di pa nga tayo nakabot dun sa kantong. Sungit mo naman. Kain na tayo. Uy, teka lang, pasensya na ha. Medyo luma kasi yung sasakyan ko. Ayos lang ba?
Ay, saan po ako masakay po?
Eh, dito, dito sa unahan.
Ay.
Tara. Wait lang ha. Ingat ka, ingat ka. Ay, wait lang. Natitense ako, di ko ito nabuksan. Sige oh, sakay na.
Thank you po.
Pasensya na, medyo madumi tas mainit pa dyan.
Okay lang po.
Wait lang, on ko lang yung ano, yung makina.
Thank you po.
Okay ka na dyan?
Opo.
Sige. O sige, iwan mo ah. Pasensya na yung sasakyan ko ah. Medyo madumi. Wait lang. Madumi.
Okay lang po.
Tapos, tapos, wag mong tatawanan ha. Wala kasi yung stereo dito.
Hindi po.
Oo, tinatawan mo yata ako. Sorry na actually, di ko kasi natakpan. Di ko kasi naibalik yung ano. Wag mo na lang itong pansinin ha. Sa akin ka na, yung pansin mo. Ito mo lang yung ano mo sa akin ha. O, tara na ba? O, syempre, seatbelt ka na muna. Ganito, o, sandal ka na lang ako na mag-ano sa'yo. <laughs> Itong close. Oh, yung kamay mo, i-ano mo. Yan. Yan.
Siyempre dapat safety first, safe ka. Yan. Okay na ba? So ngayon, ako ang driver mo. Oh, huwag ka mag-alala, mahina lang naman ako mag, ano, magpatakbo ng sasakyan. Tsaka, wala naman kasi itong ibibilis eh. Medyo luma na kasi. Okay lang ba? Oh, tingnan mo na yan. Medyo pinagpawisan na ako. Kahit yung aircon, mahina na din.
Nung nagda-drive naman sila papunta, ay tinanong naman ni Kuya Jomar si Ate Carla kung komportable daw ba siya at kung may tiwala daw ba si Ate Carla sa kanyang driving skills. At agad-agad namang sumagot si Ate Carla. Sabi naman ni Ate Carla ay syempre, oo daw dahil may tiwala naman daw talaga siya sa driving skills at mga kakayahan ni Kuya Jomar.
Okay lang po.
Okay lang?
Ang importante naman po is uh, makarating tayo ng ligtas.
Ay, oo naman. Makarating tayo ng ligtas. Tiwala ka ba sa driving skills ko?
Oo naman po.
Hmm, sabi.
May tiwala naman po ako sa inyo.
Tara na ba? Sige. Mag-ano muna ako. Kaso di na ako marunong mag-seatbelt. Ba't paano nga? Alam mo ba paano mag-seatbelt?
Kayo nga po nagsuot sa akin.
Ah, nalimutan ko na kasi agad. Kasi na, baka maano pa ako. Sige, punta na tayo. Ano, baka bumaba ka pa. Kaso di ka naman marunong mag-seatbelt, diba? Di naman paano yan, ano yun. Di ka naman makakababa niyan. <laughs> Ito naman, biro lang. Ano, punta ka na. Punta na tayo. Sige. Tara. Ay! Pambihira. Sorry. Marunong ako ha, marunong ako. Natitense lang kasi ako eh. Pambihira. Unang ano pa lang, napahiya na ako. Umatras pa. Oh, wait lang. Kapit ka. Tama ba to? Ay.
Relax lang po kasi kayo.
Ay. Paano ako nakarelax eh? Andyan ka eh. Gusto mo pa namang mag ano, sumakay. Relax lang, relax lang. Okay ka ba? Okay lang? Medyo bibilisan ko ha. Kapit ka lang. Uy. May lubak. Okay ka lang ba? Di ka naman nahihilo?
Okay lang.
Hmm? Di naman. Magaling kasi talaga ako mag-drive. Alam mo bang limang taon na rin ako nagda-drive? Kaya magaling na ako, di ba?
Binili niyo po ba itong sasakyan niyo?
Oo naman. Hindi ko naman to, hindi naman to galing sa karnap. Sabi ko naman. Binili ko to. Pero pagbili ko to, second hand lang din. Um, cash, one fifty nga lang. Actually, sa one fifty, okay na din to eh.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!